Right now kasi po, for the past 2.5 weeks, kami ay nagrarasyon sa walong barangay. So it is almost parang 23 sitios all in all na alternate na sinusuplayan po ng munisipyo at ng Bureau of Fire.
So araw-araw yan, Mayor? Araw-araw yan na sinusuplayan? Okay.
Round the clock po, ha, kahit Sabado, Linggo. Naka-overtime ang mga empleyado ng munisipyo para lang makapagbigay po kami ng water rationing sa ating mga sitio, no? So ano siya, alternate alternate. So 23 sitios as of now, pero meron pang mga nagpapadagdag, no? So kaya nga medyo actually napakabigat, napakabigat sa amin kasi in terms of sa manpower, sa krudo, sa wear and tear. Yung isang araw nag-breakdown na nga yung fire truck na nag-ration. Syempre kasi nga tuloy-tuloy, no? Wala masyadong pahinga. Pero this is the only way that we can help our kababayans para medyo maibsan naman yung problema sa tubig.